Pastor Jeff, ako po'y nalulong sa sugal at naging dahilan ng paglubog ng aming pamilya. Pinagkatiwalaan ako ng aking kapatid na magpatakbo ng kanyang negosyo kaya nabiyayaan din ang blessing ng ito'y lumago. Dati akong sugarol na binigyan ng second chance ng aking pamilya. Hindi ko naman ito sinayang at nagpursige ako upang mabigyan ng magandang buhay ang pamilya ko. Pero hindi ko kinaya ang tukso. Bumigay ako at bumalik sa aking dating bisyo. Sinayang ko ang binigay sa akin na pangalawang pagkakataon na mapabuti ang kinabukasan ng aking asawa at mga anak. Nalulong ako sa kasino, Pastor. Na isang laang sasakyan na naipundar, maging ang titulo ng lupa na dapat ay pagtatayuan ng aming bahay. Ako ay padre de pamilya, subalit hindi ko na maibigay ang pangangailangan ng mga anak ko. Ngayon ay nawala na sila ng respeto sa akin. Subalit ang misis ko, tinanggap pa rin ako sa kabila ng malaking pagkakamali na nagawa ko. Malapit na po akong mag-senior citizen. Subalit hindi pa rin ako nakakabawi sa mga anak ko. Sinisisi ko ang sarili ko kung bakit hirap sa buhay ang mga anak ko. Sinayang ko kasi ang magandang pagkakataon na ipinagkaloob sa akin noong panahon ng kalakasan ko. Kaya walang magandang buhay ngayon ang aking mga anak. Pakiwari ko'y wala nang kabuluhan ang buhay ko. Brad Jeff, anong masasabi mo? Anong say mo, Brad?
Sinasalamin ni Jonathan ang mga challenges ng karamihan nating mga kababayan dahil nga nauso, napakadali ngayon magsugal, lalo na nasa telepono ka lang, makakapagsugal ka. So hindi lahat ng tao kaya namang aminin yung pagkakamali at kahinaan tulad mo, Jonathan, kaya saludo rin kami sa iyo. No? Alam ko malalim yung sugat na nadulot na to sa iyo at sa mga tao na sa paligid mo. So siguro, ma-share lang kita ng konting insight lang. Una, Jonathan, walang yumaman sa sugal. <laughs> Okay? So kung umaasa kang makakabawi ka, makakaahon ka, na-entertain ka na, gusto mo pa yumaman. Parang ganun ang ano ng mga pasugalan, ano? Yung mga yumayaman lang sa sugal, meron naman yung mga promotor na to, <laughs> okay? At sigurado hindi sila sumasali sa laro nila kasi matatalo sila. You see, Jonathan, God is not a God of chances. Tinawag niya tayo para magtrabaho. Sabi nga ni Apostol Pablo, huwag pakainin ng tamad. Kasi kaya hindi maganda ang sugal, okay? Kunyari, 10 tayo rito tao, nagtaya tayo ng tigpipiso, isa lang mananalo, masaya ka, pero may siyam na malungkot. Nagets mo? Kaya hindi talaga siya productive. Masaya ka at the expense nung katamaran din na katulad mo nung iba. Kaya po hindi pinopromote ang sugal sa Biblia kasi nga, wala eh. Walang production eh. Walang paghihirap, walang perseverance. Yung magsasaka na naghihintay sa tanim niyang tumubo, dinadamuhan, tinatanggalan ng mga peste, dinidiligan. Pagka naghihintay siya, may element of waiting and trusting that God will do His part dun sa kanyang binhi, natutubo in natural consequence ng kanyang pagiging masipag. Pero sa sugal, May 10 tamad, nagtaya ng piso, masaya yung isang tamad, yung 9 na tamad, natalo. So, wala talaga. So, Jonathan, pero hindi pa huli ang lahat. Yan naman ang gusto kong sabihin sa iyo. Okay? May mga pagkakamaling mahirap itama, pero hindi ibig sabihin imposible. Sabi sa Unang Kronika 16:11, magtiwala kayo sa Panginoon at sa kanyang kalakasan. Palagi kayong dumulog sa Kanya. So Jonathan, yan ang payo ko sa iyo. Ang pagsisisi mo ay simula ng pagbabago, hindi katapusan. Malapit ang Diyos sa mga taong broken ang puso. Kahit pakiramdam mo, basag na basag ka na, hindi ka tataboy ng Diyos. Ang tunay na pagsisisi ay hindi lang iyak. Ito'y pagbaling sa Diyos at pagtalikod sa kasalanan. Pangalawa, ang respeto ay pwede muling itayo unti-unti. Malamang sarado na ang puso ng ilan sa mga anak mo, pero hindi sarado ang puso ng Diyos. Huwag mong unahing pagkuha sa loob niya ng mga anak mo. Unahin mo yung pagiging totoo. Magpakatotoo ka sa bagong landas na tinatahak mo. Okay? So maliit na respeto, unti-unti lang, i-gain mo yung respect nila, lalaki yan. Forgiveness is given, trust is earned. Huwag ka mag-expect na itatrust ka na agad ng mga nasaktan mong mga tao. Pinatawad ka, maaari, okay, ng mga kamag-anakan mo, pero yung trust, Jonathan, sad to say, kailangan mong i-earn yan. Yung asawa mong tinatanggap ka pa rin patuloy hanggang ngayon, biyaya ng Diyos yan. Ipaglaban mo siya, igalang mo siya, mahalin mo, at pakita mo yung genuine na pagbabago mo. So as I end, ang pagkabigo mo sa kahapon ay pwede mo maging gabay sa ngayon. Sa edad mo ngayon, 60 ka na o magsi-60, hindi pa tapos ang laban. Hindi ka disposable. Alam ng Diyos na may mission pa siya sa'yo. Hindi pa tayo tapos si Lord. Okay? Tingnan mo si Pedro, tumalikod kay Jesus, na-restore. Si Moses, murderer nga yun, binigyan pa ng pagkakataon ng Diyos. So, hindi pa huli ang lahat. Kaya mo yan, Jonathan. Ituloy mo lang ang pagbabago, pagtalikod sa kasalanan, at pagharap kay Kristo. Unang Kronika 16:11, magtiwala kayo sa Panginoon at sa kanyang kalakasan. Palagi kayong dumulog sa Kanya. Manalangin tayo, Jonathan. Panginoon, si Jonathan ay isa lamang sa maaaring biktima dahil din sa napakadaling access sa sugal ngayon. Na nasa upuan ka, na kahit nasa CR ka, pwedeng maubos ang pinagtrabahuan mo na isang araw o isang taon. Kaya Panginoon, tulungan mo ang mga mamamayang Pilipino na huwag umasa sa chance, huwag umasa sa biglaang yaman dulot ng sugal dahil walang yumaman sa sugal. So Lord, tulungan mo kami, Lord, na mag-isip na ang hard-earned money namin ay biyaya mo at kami steward lamang, tagapangalaga ng lakas, ng yaman, ng kapasidad kumita araw-araw. Huwag namin sayangin to sa isang upuan lamang. Salamat, Panginoon, sa wisdom na ibibigay mo sa mga taong nalululong sa sugal na tumalikod at humarap sa iyo.
The Daily Brad Devotions.
Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.